Siney itey na isang young actor na anak ng isang aktres at direktor na dinidikdik ngayon sa isang video scandal. Kilala raw ang pamilya nito na mambabait. Marami nga ang nagulat at nagtataka pa rin kung totoo ba ang nasa video ay ang young actor talaga dahil ni hindi man daw ito nakitaan sa social media na nagpapalo ng mga nakahubad na chika bebs. Kaloka itong young actor.
Hindi siya nag-iingat.
Oo nga, may video scandal.
Oo, pero alam mo kung siya yun, dak siya, ah.
Mukhang Dax talaga.
Ah, ah, <laughs> nakita mo, si Mari parang hindi pa niya nakikita.
Nakita ko rin, Dax. Ah, gusto niyang makita actually.
Gus- Dapat makita mo.
Hindi!
<laughs>
Pero ayun na, kasi ang ganda-ganda naman ng ano niya, ang image niya, hindi siya nag-iingat kasi yun lang, dapat kasi maingat sa ganyan eh.
<laughs>
Yun nga, di ba parang yung, parang wala sa image nga niya na parang eto siya, nag, na hindi nga alam na pati ang kanyang pamilya, di ba?
Wow. Oh.
Tapos makikita yung anak namin, ay, ang anak ko, Dakota!
Mm.
Sabi tuloy ng nanay. Pag nakita, kung meron man, kung totoo man, baka sabi, kung siya yun talaga.
Kung siya yun talaga. Oh.
Okay, may mga makakakita mga kaibigan, ay, ang, ay, Dakota Harrison, kung sino man itong young actor na ito, di ba?
Oo, kung siya talaga yun ah.
Kung siya talaga. Pero meron kasi iba, gawa-gawa lang yun.
Oo.
Nilalagay yung Nutella sa kunwari, malaki, di ba?
Pag sa picture, pre, nadadaya.
Pag, ah, sa picture pala.
Pe- Pero, pero pag sa video, pe- although, na ano ngayon talagang advance naman ng
Pero sa video kasi mahirap.
Oh, ah, correct.
technology natin, pwedeng ipeke, it, ano, pero, di ba, pero kita ang mukha eh.
Lalo na ngayon, 'di ba yung mm.
Kaya, ano, pinagdududahan, yun.
Ay, ko na siya talaga. Pero gusto kong makita.
Oo.
Kasi, hindi, parang may nagsabi ng Dakota.
Akala ko nakita mo na kanina. Yun, di ba sabi niya kanina, nakita niya,
Sabi niya kanina.
Nakita ko na, pero hindi pa sure na kung siya talaga nga yun.
napanood niya, oo.
Yung parang ibig kong
Ah, okey.
Ah, okay.
sabihin.
Linawin mo talaga, ah.
Oh, <laughs>
<laughs>
Oo.
kung siya yun talaga, pero sana hindi siya.